Guys, meron na kaming saging na balatan na.
Para may bumili.
Ayan pala ang binabalatan. Ayan na siya.
Ay, matigas.
Tapos ito naman yung mais. Meron kaming mais ng yelo. So, see you guys. Mamaya na ulit mga kaboksu.
Oh, wala. Labas mo sa Sarah mamaya.
Hindi ko pa nasa chat eh.
Chat mo nga.
Welcome to my kusina. <laughs> Hindi, sa kapitbahay lang yung background ko.
Sa'yo, sa'yo. Yung background. Yung background.
Meron akong bagong background mga guys.
Nagsalita ko na. Narinig. Akala.
Ito na po, saging. So, hagis ko lang po yan kay Ariel. <laughs> Pakita ko sa inyo guys kung paano mag saging.
Balat ng saging. <laughs> Yun.
At kung paano ko i-transfer kay Ariel.
Gago talaga eh.
Sabi niya, sa laula naman yung gumagawa na yun.
It's a trick.
Three.
Tingnan nyo, sasalo.
I-edit niya, i-edit niya lang yan.
Eto guys, tingnan nyo. Masasalo to ni Ate Chris ha. Ate Chris!
I-edit niya lang.
Oh, di ba? <laughs> Sinalo niya. Ganun siya ka, alisto guys. Vigilant siya. Oh my God.
Spell.
<laughs> Mm, alisto na lang.
Spell! Pass.
So guys, nakikita nyo kung paano kagagaling yung mga kasama ko sa pagtitinda. Mm. <laughs>
Huwag mo ihagis. Ikaw ihagis ko dyan.
Okay na to! Mm. <laughs> So mamaya guys, iikot kami sa Barangay Matantubig!
Ikot, wala kayong sakyan.
Meron kami, dala, dala ko yung ano ko.
Mercedes-Benz.
Yes. Ito matigas to medyo, no? Ito pang maruya.
Maganda rin. Pipiliin.
Ito matitigas.
Kung saan makaka... Basta yung...
Guys, tingnan nyo, oh. Ang ganda ng mais.
Pati po ako maganda.
Mm. Pati daw po yung nagsalita maganda. See?
Pakita natin syempre.
Ayun.
Mukhang mais.
Mukhang mais na po ito. Yan, ganyan.
Ganda ng mais. Sing ganda ng nagtanim.
So guys, ito na nga yun.
<laughs> Ng nagtanim.
Habang hinimay ni Ate Chris, yun yung task niya. So ako yung tigabalat ng saging.
Secret para mabilis ka.
Si Ate Ariel yung tiga-chop ng mga saging.
Meron lang.
So guys, mamaya papakita namin sa inyo yung procedure kung paano namin siya gagawin. Bye-bye!
Guys, ito na yung
Ko, sarap-sarap maligo. Isang linggo na pala niligo.
na, na ano ko, natanggalan ko ng balat.
Ng ano, ng
So, naghugas naman na ako ng kamay.
So, kakainin niya na ngayon yan.
So,
Sige, wow, pag ano dyan ako magsasampay kasi magtitinda kami sa...
iyaano ko na.
Kahit sa gabi na ako maglalaba.
Lalam, mamasahin ko na.
Uy, kamay mo, hugasan mo.
Uy, nahugas na ako. Yan na siya. Ganyan yung procedure na ginagawa namin.
Bidlamas.
With lamas.
Sabi ni Glenn, eka mama, sabi ng gano'n Glenn.
Hindi, sige, ano ko na lang to, voice over ko. Wala talaga akong magagawa. Ganun talaga buhay.
Eh kaya nga, hindi mo makokontrol ang crowd.
Kaya nga, nagbo-voice over naman na ako eh.
Oh, hindi ka naman nag-voice over kahapon.
Voice over, eh yun eh, ayoko.
Ay,
Pag, pag yung mga ganyan kasi naman, oh, talagang may, hindi mahihirapan ako. Sige na, kwento na ate, may, may sinasabi ka eh. Bago dun sa...
<laughs> eh dahil, dahil chismosa is ano.
<laughs> Good morning!
<laughs> Uy, lumabas ka, ilakas mo, hindi yung kami na nakarinig.
Chismosa to.
Lakasan mo.
Lakasan mo!
Diba?
<laughs> Gusto mo na makita. Kahit ay boses lang.
Ano, sabi daw. Kasi di ba mini-makeup si ano. Tumawag siguro, mama, ah, sabi niya, mama,